This morning, guys. Andito naman ako sa ano, maliit kong garden. Titingnan ko yung mga ano kasi mainit na. Yan yung mga sili, oh. Ang dami na silang hinog. Ayun, oh. Ang dami ng hinog ng sili. Buti na nakita ng ibon. Ayan, oh. Hindi sila nakita ng ibon. Hindi sila nakita ng ibon ngayon. Hindi sila dumalaw dito yung ibon. Kaya di nila nakain yung mga sili. Lakas kasi kumain ng sili yung ibon. Ayan o. Ayun o, nahihinog na. Madami silang bunga. Ang laki kasi niya. Mataas siya. Mataas pa siya sa akin. Ayan o. Pero ito yung ano ko. Ito oh. Ayan yung aking magic oh. Ang dami na namang hinog. Ang ganda ng pagkahinog nila ngayon oh. Ang ganda ng pagkahinog nila. Ang dami nila ngayon. Ayan, hindi din sila nakita ng mga ano, mga insekto. Kaya, ang dami nila. Mainit na kaya, ano ganyan, oh. Ito yan guys, oh. Walang hinto ang bunga niya. May mga ano pa, maliliit. Ayan, oh. Mainit kasi kaya ano. Kaya ang dami na niyang ano, oh, makintab na makintab yung mga bunga niya. Ano doon, oh, ang dami na ng bunga. Ang dami ng hinog. Oh. Kaya mamaya, ano, ubos yan mamaya. Kainin na yung mga ano. Bye-bye guys. May mga hilaw pa. God bless. Ingat kayo.